So, ayan, good morning guys. Ayan, pupunta na naman tayo ngayon ng Bulawan Senior. So ayan, magandang umaga po sa lahat ng taga Bulawan Senior, lalong-lalo na po sa nag-request na mapasyalan natin yung Bulawan Senior. So ayan, shoutout po sa inyo. At shoutout po sa lahat ng taga Bulawan Senior. So ayan, dito na tayo. Ayan ang arko ng Bulawan Senior. Diba? Ito na yata yung Bulawan Elementary School. Ito na nga. So ayan, first time ko din dito pumasok ng nakamotor. Kasi mas madalas na nakatrak kami. So yung shoutout na lang po sa mga makakasalubong ko. Comment down below na lang po kayo kung sakaling nakita nyo man akong dumaan. So ayan, paano ba natin iikutin ng BULAWAN? Let's see. Meron pang isa. Bulawan Lupi District. Siguro elementary school din to. So ayan, may mga bata. Dahan-dahan lang tayo guys. Multipurpose hall nila. Doon yung daan. Di ko lang maalala kung papunta na ba to ng Badas. Laki naman itong house. So ayan. Tingnan natin. Meron pang isa. Try natin bumaba. Ah, parang alam ko na to. Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Papunta na to ng Badas eh. Babalik na tayo. <laughs> Babalik na tayo. Teka, doon tayo ikot sa unahan. Kiyatin natin. Ate! Ate! Hanggang saan po ang Bulawan? Senior po. Hanggang igdi lang po. Sa Zone 5 po. Sige po. Salamat po.
So ayan, hanggang zone 5 pa daw. Uy, kasalubong tayo ng malaking sasakyan ah. Tingnan lang natin kung hanggang saan lang. Kasi ano eh, kung doon lang tayo sa sentro mag-iikot, ang bilis lang matatapos ng ano natin, ng pagpasyal natin. So tingnan natin. Ayan oh. Yun ang ginagawang bahay oh. Siguro naman may linderos naman dito. Kung hanggang saan lang ang Bulawan. Ganda oh. Wala na ako nakitang bahay. <laughs> Tingnan lang natin. Oops, okay, hanggang dito lang tayo. Ito na yung intersection. Siguro papunta to ng ano, Bangon. Kung hindi ako nagkakamali. Punta ng Bangon. So ayan, Bulawan lang naman ang kailangan natin puntahan eh. Ayan, shoutout po sa lahat ng taga Bulawan Lupi. Comment down below kung hanggang saan ako nakarating kasi hindi ko alam kung ano, kung Bulawan pa ba to. Medyo matagal na rin kasi kami dito nakapunta. Kaya hindi ko na masyadong tanda. Well anyway, so ayan, shoutout po sa inyong lahat. So ayan, next destination tayo. <laughs> Pero dadaan muna ulit tayo ng sentro ng Bulawan. Shoutout kay sir. So ayan, to sentro na ulit tayo. Comment down below na lang kayo guys kung sakaling mapanood nyo man to. Nakita nyo akong dumaan. Saan tayo daan? Dito ba? May nakaharang. Dito tayo sa pangalawa. Yun.
Kita multipurpose oh. Yun oh. Dito tayo. Ikutin natin. <laughs> Para sulit yung ano, panonood mo ng request. Ayan oh. Shoutout po sa may-ari ng mga bahay na to. Ayan, elementary school ulit. Kubo Tambayan, tas elementary school. Okay, nakapag-ikot na tayo sa sentro ng Bulawan Senior. Sa nag-request po ng ano, biyahe natin papuntang Bulawan. So ayan, yun na po yung sentro ng Bulawan. At shoutout din po pala sa lahat ng taga Bulawan. So ayun, muli, pasalamatan ko lang po yung lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos. Lalong-lalo na po sa nagpa-follow sa ating Facebook page. At sa mga nakakapanood po ng video natin na hindi pa po naka-follow, baka naman po maglalambing lang. Sana po ay may follow nyo rin po ako. So ayan, ito po yung isang elementary school. Yan, dalawa pala elementary school ng Bulawan. So ayan, muli hanggang dito na lang po yung vlog natin from ano, Bulawan Senior dito sa Lupi. So ayan, kita-kits po tayo sa next vlog at maraming maraming salamat po.